Ipinagdiwang po ngayon ng mga Muslim sa ating bansa ang Eid'l Adha o ang Feast of Sacrifice. Kasabay ng kanilang pagdiriwang ay ang panalangin para sa kapayapaan sa Mindanao. Nakatutok si Mark Salazar.
Ito ang Sagayaw Dance ng Maguindanao. Nagpapakita ng mahabang kasaysayan ng pakikidigma ng mga Muslim mula pa sa panahon ng Kastila na pinagtagumpayan raw nila. Pero sa bawat gera, meron pa ring namamatay. Malayo sa gera sa Mindanao ang Muslim community dito sa Barangay Maharlika, Taguig. Kaya panawagan nila sa pamahalaan sa araw ng kanilang Eid'l Adha o Feast of Sacrifice.
Baka wala ng Muslim sa Mindanao at puro gera na lang at sementeryo ang maiiwan doon. Huwag po tayong pumayag, kaya gamitin natin ang selebrasyon na ito bilang pagdiriwang para sa kapayapaan.
Sa Blue Mosque sa Maharlika, nagsagawa rin ng kanduri o Thanksgiving. Nagsalo-salo ng biyayang karne ng kambing alinsunod sa turo ng Eid'l Adha.
Namimigay tayo ng karne kasi isa ito sa ah, mga obligations ng isang Muslim na may kaya na mamigay, ah, magkatay ng animal tapos ipamigay ito sa mga mahihirap.
Sa lengguwaheng Maranao nila inawit ang kulturang Islam sa Pilipinas na hinulma raw sa mapayapang pamumuhay. Sa Laoag, Ilocos Norte, mahigit isandaang katao naman ang dumalo sa pananalangin sa loob ng moske. Apat na kambing ang maaga ring kinatay bilang alay. Mahigit dalawandaang baka naman ang kinatay ng Turkish community sa Zamboanga City. Binalot ito sa tigi isa't kalahating kilo at ipinamahagi sa mga mahihirap. Dinagsa rin ang mga moske sa Cotabato City, kabilang na ang pinakasikat na Sultan Hassanal Bolkiah Mosque. Mark Salazar, nakatutok twenty-four oras.